Magandang araw mga kachismis, ako nga pala si Ate Osang na gustong umangat sa buhay at yumaman, pero kung paano ko gagawin yun, abay awan, itanong sa pag-ong. And for today's video mga kachismis, ay ngayon ko nga lang ito na-edit, abay napakatagal na nito sa gallery ko, iwari ko yung mabubulok na ito kapag hindi ko pa ipinost. Ito nga palang video na ito mga kachismis, ay yung nagpunta kami ni Ate sa hulo habang sila mama naman ay busy-busy sa pagdidingding. Galing nga niyan si Ate sa trabaho at dahil nga 5 PM pa ang kanyang balik, ay inaya niya nga ako dito sa hulo at dito kami mananghalian. Abay lakas ng trip, layo-layo pa nalalakarin, imanananghalian lang naman din eh. At eto nga si Tita Bibi ay nadatnan namin na tinatanggalan ng buko yung mga tinidtid na buho. At ito namang si Tito Doreng ang siyang taga-dingding. Tulong nga dyan ni Mama si Tito magdingding pero si Mama ay kumain rin muna. Pagkatapos nga namin kumain mga kachismis, ay sabi ko nga kay Mama ako na may tutulong ng bahagya. Dahil syempre, bingin-bingin na ako sa kakaparinig ni Mama na punta lang ako ng punta din eh, wala naman akong ginagawa at wala naman ako maitulong. At habang ako nga ay nagbabasag ng buho na titidtirin ko ay ito namang si Ate, oh hala, kinding pa mo. <laughs> Sayaw ng sayaw dun sa unahan ko. Oh, pak, ganun. Ano yan, baseball yarn? <laughs> Ba, ikaw ko'y para ka natalampunay. Ay, hey, tingnan nyo naman mga kachismis ang ginagawa. Eh, siya'y may pagtuad pa eh. Iisa lang naman ang aming inulam. Pero bakit ganito ang tama sa kanya? Ay, siya na. Nagpapuri na naman si Ma'am Una. Ay, oh, talaga naman palong-palo eh. Nang nanawa na nga nakakakinding, aba, yung ginagawa ko naman ng pinupuna. Na kesyo dapat daw ganito ang gawin ko, dapat daw hindi ganyan. At pagkatapos niya akong punahin ng punahin, aba, ay humiga sa duyan at hago. Daw muna ay magpapahinga dahil pagod daw siya sa trabaho. Hindi nga pala madali mga kachismis itong ginagawa ko dahil unang-una pag binasag mo yung buho ay kailangan mo ring biyakin. At yun naman ay napakatalas. At nung naubos ko na nga yung mga tidtirin at biyakin ay nahiga nga ako muna dito sa duyan at tinitingnan ko yung mga batang naglalaro. Bandang hapon na nung nasa kubo kami niyang lahat, maya pa nga ay nakakita kami ng grupo-grupong mga unggoy na nagsibabaan dito sa may mais. Ako nga'y gulat na gulat dyan mga kachismis dahil ngayon ko nga lang nakita itong mga unggoy na ito na nagagala dito sa tubigan. Sabi nga ni Mama ay siguro sa gutom ay bumababa na sila. Hindi na rin kami nagtataka mga kachismis kasi noon nung mura pa yung mais na tanim ni Tito ay yun ang kanilang kinakain. Kaya naman talagang pagdating sa mga gilid ng bundok ay walang mapakinabangan. Pati nga rin pala dyan mga kachismis yung kapatid ko na sumunod sa akin na galing pa ng Sablayan. Diyan nga ay nagkaya-kaga na kami mga kachismis na pumunta doon sa may tanim ni Mamang Kasoy, nakako ay baka may bunga. Pero habang daan pa lamang nga ay may nais pa talaga itong kapatid ko na malaking bunga ng bayabas. Tapos ayan na naghanap rin kami ni ate, nakako baka ay may bunga pa. Meron nga ako nakita dyang malaki pero malaki nga ang sira at nakain na nga ng ibon. Hindi na namin kinuha mga kachismis yung bayabas na may sira at may kain ng ibon. Ang kinuha na lang namin ay yung bayabas na sakto lang, yung medyo malutong kapag kinagat mo. Ayan. Si ate nga ang may pinakamalaking nakuha, sumunod yung kapatid ko at ako naman ang pinakakulela. May tuktok pa nga ng gulod na ito mga kachismis, yung mga kasoy na pupuntahan namin. Habang paakyat nga kami ay nagtitingin-tingin kami dyan na baka kako ay may bunga na yung mga saging, baka may magulang na or baka naman ay may puso. At tamang-tama nga mga kachismis dahil nakita nga namin itong isang buwig ng saging na saba na may mga hinog. Hindi naman kalakihan mga kachismis yung buwig dahil may mga kain na rin ito ng ibon or kaya naman ng unggoy. Pero dahil nga nakita namin na magulang na at may mga hinog na, ikinuha na rin namin. Sakto kako panlaga at kako'y mamerienda namin. Wala nga pala kaming nadala dyang gulok mga kachismis dahil ang punteriya talaga namin ay yung kasoy lang. Pero syempre dahil tayo ay Pilipinong maparaan, kaya ayan, binitina na ni Madam Una. Sa lakaga naman ito, abay isang bitin lang ay Habyog ang puno ng saging. Medyo masukal nga dyan mga kachismis dahil hindi pa nakakapagtabas dyan sila mama. Pero huwag kayong mag-alala kasi lagi-lagi naman dito may umaahon kaya hindi delikado sa mga ahas. Yung kapitbahay nyo lang, uy, wag ganun. Pagdating nga namin dito sa tuktok ng gulod na ito mga kachismis, aba ay kami bagnas pawis. At sad to say, wala nga kaming naabutang bunga ng kasoy. Puro maliliit pa siya mga kachismis. Meron namang ibang manibalang pero kulay green pa kaya hindi na rin namin kinuha. Hindi ko nga alam kung nauunahan ba kami ng unggoy o kung nauunahan kami ng mga chismosang kapitbahay. Char. At dahil nga wala kaming nakitang bunga ng kasoy dyan, ay sabi nga namin ay bumalik na kami. Pero sabi ni ate ay magtingin-tingin muna kami ng puso para ika ay may panglaga pag-uwi. At sakto nga mga kachismis dahil meron kami dyang naispatan at bali dalawang puso nga yung aming nakuha. O diba, ito ay kung bibilhin mo sa palengke sa 10 piso ang isa ay di 20 pesos pa rin. Kaya salamat na lang talaga kay mama dahil napakatiyaga niya magtanim. Syempre katulong dyan yung mga kapatid kong lalaki. At kami ni ate, wag niyo nang tanungin dahil taga-harvest lang kami. Uy, joke lang. Tapos nga naming makuha yung dalawang puso dyan mga kachismis ay bumaba na rin kami at bumalik na kami sa kubo. Meron pa nga sana kaming nakitang isang puso dyan mga kachismis pero hindi na namin nakuha dahil wala kaming dalang panungkit at may pasok pa din si ate kaya bumalik na rin kami sa kubo para makauwi na. So paano mga kachismis, hanggang dito na lang muli ang aking video. Please follow, like, and share. Maraming salamat sa inyong suporta. Bye-bye!